Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon tinatalakay na natin yung mga fitna na darating sa dulo ng panahon. At ngayon yung mga digmaan na mangyayari sa pagitan ng mga Muslim. At yung huling hadith na natalakay natin, yung nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga sa buod nun, na sikapin ng Muslim na wala siya talagang kinalaman sa anumang mga uh, patayan o digmaan sa pagitan ng mga Muslim hanggat maaari. Lalong-lalo na kung hindi malinaw kung ano yung pinaglalaban ng isa't isa. Katulad nung nangyari doon sa panahon ng mga sahaba radiyallahu anhum, ang nagpaningas talaga doon yung mga Khawarij at ang Shia. Pero kung halimbawa ang digmaan ay sa pagitan ng nasa malinaw na katotohanan at nasa malinaw na kamalian, ay kumampi ka doon sa nasa katotohanan. Halimbawa, may gera sa pagitan ng khalifa at ng mga terrorista, edi kumampi ka sa khalifa. Ganun lang yun kadali. Siyempre dito, yung doon sa huling natalakay natin, na yung tao sukdulan na magpapapatay na lang siya nang sa gayon ay hindi siya makakapatay. Na dito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sa gayon, yabu'u bi ithmihi wa ithmuk wa ithmik wa yakunu min ashabin nar. Ang tao na papatay sa iyo dahil sa hindi mo pagsali sa digmaan sa pagitan ng mga Muslim, ang iyong kasalanan ay dadalhin nung pumatay sa iyo kasama ng kanyang sariling kasalanan, at siya ay mapapabilang sa mga mananahan sa impyerno. So ito nga, katulad na katulad dito nung aya doon sa uh, Suratul Ma'idah verse twenty-seven. Nga sinabi ni Allah, watlu alaihim naba'abna Adam bilhaq. Ipabatid mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipabatid mo sa kanila, specifically sa mga Hudyo, ang katotohanan tungkol sa dalawang anak ni Adan. Idh karraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar. Silang dalawa ay nag-alay at tinanggap ito sa isa pero hindi tinanggap sa isa pa. At nalalaman natin mula sa Israeliyat, lalong-lalo na sa lumang tipan, Si Cain nag-alay ng gulay. Si Abel nagkatay ng kambing o tupa. Tinanggap ni Allah ang alay na tupa ni Abel, pero hindi tinanggap ang alay na gulay ni Cain. So itong bagay na ito, hindi ito masyadong naintindihan ng mga Kristiyano. Kanya-kanya sila ng interpretasyon. Pero ang totoo dito, para sa ating mga Muslim, simple lang ito. Usapin ito ng bidaa. Inutusan sila ni Allah na magkatay ng kataying hayop, pero si Cain sumuway. Mas gusto niya mag-alay ng gulay. At hindi yun ano. Hindi ito usapin na kumbaga mas gusto ni Allah yung, yung hayop o mas nakikinabang siya rito. Hindi. Ang kinalulugdan ni Allah kaya tinanggap niya ang alay ni Abel ay dahil sa ito yung inutos niya. Sinunod siya. At hindi niya tinanggap yung kay Cain, gulay, dahil sinuway siya. Ganito ka, ito kasimple na usapin. Nung nagmuslim ako, na-realize ko lang na ganun pala yung kahulugan talaga ng kwento niya. Kasi lagi nakukwento yun eh. Lagi yung nababanggit ng mga pari, ng mga pastor, kung ano yung mga kwento na inuugnay nila rito. Mga kunwaring kabanalan, huwad na kabanalan, huwad, huwad na kabaitan. Pero ganun lang pala kasimple yun. Kung anong sinabi ni Allah, sundin mo. Kung ano hindi niya sinabi, huwag mong gawin. Para hindi tayo masasadlak sa bid'a. Kaya nga doon sa kwento, di ba, nagalit si Cain kay Abel. Qala la'aqtulannak. Sabi niya, tiyak na papatayin talaga kita, sabi ni Cain kay Abel. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Pero sinabi ni Abel, si Allah ay tatanggap lamang mula sa mga tunay na may takot sa kanya. Ang naging dahilan na sundin ni Abel si Allah ay ang takot niya kay Allah. Na ginawa niya ang gusto ni Allah at iniwasan niya ang ayaw ni Allah. Pero si Cain, sabihin naman na, na natin, meron siyang takot kahit papano. Pero nagbaka sakali siya, baka gusto ito ni Allah. E kalokohan yun. Paano mo masasabi na gusto ni Allah ang isang bagay na ikaw lang ang nag-imbento? Na walang batayan, walang uh, dalil sa anumang ipinahayag. So, ang mga gawaing pagsamba ay tatanggapin lamang mula sa mga may takot kay Allah dahil ang mga may takot kay Allah, sila lamang ang gagawa ng gawaing pagsamba ayon sa kung ano ang ginusto ni Allah. Pero yung mga kulang-kulang sa kanilang takot kay Allah, Wala silang pakialam dito. Gagawin lang nilang gusto nila. O nag, yun nga, katulad ng iba, nagbabaka sakali. Nagbabaka sakali sila kahit hindi sila nagsasala, papasok sila sa paraiso. Nagbabaka sakali sila pag nag-celebrate sila ng Maulidun Nabi, magugustuhan ito ni Allah. At iba pang mga bidaan na iniimbento ng tao. Pero nga ang tunay na makakaiwas sa bidaa, ang may takot kay Allah. Ibig sabihin, walang hiya ang mga gumagawa ng bidaa talaga. Kaya nga napakasama nito, napaka-karumal-dumal. Dahil ito ay pagmamarunong sa relihiyon ni Allah. Tinuturuan ng gumagawa ng bidaa si Allah na ganito dapat sumamba. Eh di ba napakawalang hiya ng ganong tao? Parang sa trabaho, halimbawa. Trabaho mo, pintor. Tapos nag-electrician ka. Nung pinagalitan ka ng foreman, anong ginagawa mo, ba't nag-electrician ka? Mas un- kailangan unahin to eh. Eh mas marunong ka pa din sa, sa foreman o doon sa ano, sa contractor, di ba? Yung mabibisit sa iyo yun. Eh, mas naiinis. Kumbaga, mas nagagalit si Allah sa galit na karapat-dapat sa kanyang karangalan doon sa mga tao na gumagawa ng bidaa. At ito lang ay sinabi kong aya nung nakaraan. Yung, di ba sabi ni Ismael, hindi ba suicide yun? Hindi yun suicide kasi ang suicide, yung sinaksak mo yung sarili mo o ikaw ang nagdulot sa sarili mong kamatayan. At hindi rin naman yun pagtutulak sa sarili mo sa kapahamakan. Kasi pareho lang eh, kung papatay ka, napahamak ka rin. Hindi magpapatay ka na lang, yun ang ano eh, yung lesser evil, kumbaga sa dalawang bagay na yun. At yun yung sinabi ni, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At syempre, hindi palaging ganun. Meron lang mga tukoy na pagkakataon na maaring mangyayari yun. Napipilitin ka nilang pumatay, di ba? Pipilitin ka nilang pumatay at kapag hindi ka papatay, natalakay na natin to, di ba? Doon sa akafud dararin. Kung halimbawang may pinapapatay sa'yo pero ayaw mong patayin, at sinabihan ka, kapag di mo pinatayan, papatayin ka namin, edi magpapatay ka na lang. Yun ang magiging lesser evil sa dalawa na yun. Papatay ka ng Muslim na ipinagbawal ni Allah na patayin o mapapatay ka, magpapatay ka na lang. So yun yun. Hindi yun suicide. At yun nga, itong hadith na ito ay nahawig dito sa aya na ito, sa sumunod na aya, doon sa twenty-eight. La in batsatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasiti yadaya ilayka liaktulak. Kung iaabot mo ang iyong kamay sa akin upang patayin ako, hindi ko rin naman iaabot ang aking kamay sa iyo upang patayin ka.
So, ibig sabihin, nagpapaubaya na si Abel sa kung anong gustong gawin ni Cain, pero ayaw niya makipagpatayan. Inni akhafullaha rabbal alamin. Tunay na ako ay natatakot kay Allah ang Panginoon ng mga nilikha. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik. Ito, parehong-pareho nung hadith, di ba? Ang gusto ko, pasanin mo ang kasalanan ko at kasalanan mo. Fatakuna min ashabin nar. At ikaw ay magiging kabilang sa mga mananahan sa impyerno. Katulad na katulad ng hadith. Wadhalika jazaa'ud dhalimin. Yaon ang magiging gantimpala ng mga mapang-api. Yaon ang magiging gantimpala ng mga mapang-api. So yun yung, ano, yung konteksto nung hadith na yun. Alhamdulillah. Kung paano natin siya uh, uunawain. So hindi siya suicide, hindi siya pagpapakamatay. Siyempre titingnan mo rin yung kalagayan mo. Kung naroon ka ba sa kalagayan na yon na hindi ka naman lalaban. Titingnan mo rin inshallah. Kasi ang dalil, inuunawa sa tamang pag-unawa dito. Inilalagay sa tamang paglalagyan. Hindi pwedeng ilalagay lang kung saan-saan o basta-basta. Kaya nga, ang fiqh, tinawag na fiqh, ang pag-aaral sa mga gawaing pagsamba, dahil ang mga ito ay hindi lang kinakabisado. Ito ay inuunawa. Fiqh, ibig sabihin, pag-unawa. Pag-unawa sa mga gawaing pagsamba. At syempre, fiqhul akbar, uh, pag-unawa na mas malaki, at ito na yung akida. So, meron pang isang hadith iniulat ni Abu Sa'id al-Khudri. Yushaku an yakuna khayru malil muslim ganamun yattabi'u biha sya'ful jibal mawaqi'il qatar yafirru bidinihi minal fitan. So darating daw ang panahon na ang pinakamahalaga na yaman na maaring makakamit ng tao sa mga dulo, sa dulo ng panahon ay yung kambing o tupa na kanyang inaalagaan sa gilid ng bundok, malapit kung saan natitipon ng tubig, na inaalagaan niya ito sa halip na sumama sa fitna. Inaalagaan niya ito upang maging malayo, upang makatakas sa mga fitna o kaguluhan. So lahat ng mga hadith daw na ito, waqad ihtajja bil ahadith allati saqnahu wa ma ashbahaha wa ma Ashba'aha man lam yaral qital fil fitnati minas sahaba. So nga, itong mga hadith na ito at iba pang mga katulad nito ay mga dalil na ginamit noong mga sahaba na hindi sumali sa mga labanan na nangyari sa pagitan nila. Wahum kullu man tarakal qitalu kullu man tarakal qitala ma Ali bin Abi Talib fi hurubihi. At ito yung mga sahaba na hindi sumali sa mga digmaan ni Ali bin Abi Talib laban kay Muawiyah. Kasa'ad bin Abi Waqqas, so tukoy dito yung ilan sa mga sahaba na hindi sumali sa kanila. Si Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Omar, anak ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu, Muhammad bin Maslama, at si Abu Bakra, yung nagulat nung isang hadith na natalakay natin nung nakaraan, wagayrahum. So kasama dito sa mga hindi sumama actually si Zaid bin Thabit, uh, si Anas bin Malik, yung katulong ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at iba pa. Waqalu yajibul kaffa hatta law arada ahadun katlahu lam yadfa'hu an nafsihi. So itong mga hadith daw na ito ay nangangahulugan na hindi tayo sasali sa labanan kahit pa merong tao na maghahangad na patayin tayo. Hindi na natin ipagtatanggol ang ating mga sarili sa ganoong konteksto. Kung pipilitin nila tayo na pumatay, nang kapalit nito ay tayo ay papatayin, eh magpapatay na lang tayo kaysa tayo ay papatay ng Muslim. So ito yung kanilang naging paninindigan sa bagay na ito. Wa minhum man qala, at kabilang sa kanilang nagsabi, la yadkhulu fil fitna fa in arada ahadun katlahu dafa'a an nafsihi. So meron din namang nagsasabi na hindi siya uh, sasali dun sa kaguluhan, pero kung merong magtatangka na pumatay sa kanya, pwede rin naman niya ipagtanggol ang kanyang sarili. Pwede rin. Kung may pagkakataon na may pagtanggol mo ang iyong sarili. Pero nga doon sa halimbawa, di ba, na nakatutok na, na sa kanya yung sandata, yung espada, na kung di siya papatay, papatayin siya, eh magpapapatay na lang siya. Kung hindi na niya may pagtatanggol ang kanyang sarili. Wadahaba jamhurus sahaba wat tabi'in ila wujubi nasril haqqi wa qitalul bagin. Pero siyempre, ang jamhur, ang mas marami sa mga sahaba at tabi'in, ay naniniwala sa pagiging obligado sa pagtulong sa katotohanan at paglaban sa mga sumusuway. So meron nga, ito nga yung sample ko kanina, di ba? Kung yung khalifa may digmaan laban sa mga teroristang Muslim, mga terrorista na kabilang sa mga Muslim, ay kakampi tayo sa khalifa. Hindi natin pwedeng ikakatwiran ito sa khalifa. Sasabihin natin, hindi kami sasama sa iyo kasi bawal pumatay ng kapwa Muslim. So dito, dumating na ang pagkakataon na pinahintulutan na digmain ang mga Muslim. Dahil ang digmaan ng khalifa laban sa kanila ay magiging isang parusa sa kanila. Dahil sa kanilang uh, pagsuway, dahil sa kanilang kumbaga paglabag. Kaya nga nung panahon ni Ibn Taymiyyah rahimahullah, nakasama pa siya sa jihad ng mga Mamluk laban sa mga Mongol. So doon sa Marjus Safar ng thirteen oh three, mga Muslim na yung mga Mongol. Mga Muslim na sila, pero dinigma, dinidigma nila yung mga Muslim kay yung mga Mamluk na sila ng, kumbaga yung tunay na namamahala na talaga sa mga Muslim sa panahon na yon. Wala na sila Salahuddin nun. Yung mga anak kasi ni Salahuddin, puro palpak. Walang ano. Eh, wala talagang mabuti sa ano, yung nepotism sa monarkiya. Kasi kung yung hari, gagawin niya lang di susunod na hari yung anak niya na wala namang alam, ipipilit nila yun na maging hari kahit hindi karapat-dapat. Ganun ang nangyari kay Salahuddin. Kumbaga yung mga anak lang din niya yung sumunod na mga namuno sa kanya. So nung pagkamatay niya, lumitaw naman itong mga Mamluk. Itong mga Mamluk. At sila na yung nakatalo nga doon sa mga Mongol, doon sa Ain Jalut nung ano, nung twelve sixty. At itong thirteen oh three sa panahon ni Ibn Taymiyyah, doon uli sa Damascus, doon sa uh, Marjus Safar. So kung yung kalifa may digmaan laban sa mga Muslim pero gumagawa ng masama, mo kriminal, mga tulisan, so pwedeng sumali mga Muslim sa kalifa, insyaallah. Wa hamala haula'il ahadith alwarida fi dhalika alaman da'ufa alal qital aw kasara nadrahu an ma'rifati sahibil haq. So ito mga hadith na ito ay uh, kumbaga iniulat at may kinalaman o applicable, kumbaga applicable doon sa mga tao na maaring walang kakayanan na, na lumaban. Kasi nga doon sa halimbawa, di ba? Yung nakatutok na nga sa kanya sandata, ano, papatay ka ba ng Muslim o papatayin ka namin, eh, magpapatay ka na lang.
Yeah, yun nga. Pero kung meron kang kakayanan, eh magtanggol ka naman sa iyong sarili. At gayon din, ito ay applicable lamang yung hadith kanina na magpapapatay ka na lang kaysa makapatay ka ng Muslim kung hindi alam kung sino ang tama at mali. Kasara nadrahu an ma'rifati sahibil haq. Kung di mo alam kung sino sa kanilang dalawa ang tama o mali, eh wala ka dapat kakampihan sa kanila hanggang sa maging malinaw kung sino sa kanila ang mali. Ganoon. Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo, yung U D A, applicable yun kahit saan. Observe, orient, decide, act. Kahit nasaan ka, sa trabaho, sa giyera, nagluluto ka ng pandesal, applicable yun lahat sa ganung iba't ibang mga senaryo. Sa paliwanag dito ni Imam At-Tabari, al-fitnatu asluha al-ibtila. Ang ugat ng mga fitna ay pagsubok ni Allah. Sa kabilang ang mga kaguluhan sa mga pagsubok ni Allah. Yan ang lagi ko sinasabi, hindi mawala ang pagsubok sa mga jamaa ng mga Muslim. Kung may mawawalang isa, may papalit diyan sigurado. At hindi nga natin alam, baka yung papalit ni Allah dyan mas matindi pa. Kaya kung ano mang merong kaguluhan sa mga jamaa ng mga Muslim, mainam na pagtiisan din natin. At tanggapin natin na ito'y kabilang sa uh, pagsubok ni Allah. Pero uh, ibig sabihin ng pagtitiis, magtitiis tayo, pero gagawin din naman natin yung dapat natin gawin. Hindi naman tayo magpapaapi na lang. Hindi tayo basta-bastang magpapaapi. Magtitiis tayo, ibig sabihin na hindi tayo lalampas sa mga hangganan ni Allah. Pero hindi rin tayo magpapaapi. Sa mga fitna, asluha alibtila. Ang mga fitna, ang ugat nito ay pagsubok ni Allah. Wa inkarul munkar wajibun alaman kadara alayh. At ang paglaban sa kasamaan ay obligado para sa sino mang merong kakayanan dito. So muli, bumabalik doon sa usapin ng amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ang tao ay mag-uutos ng kabutihan at magbabawal sa kasamaan, depende sa kanyang kakayanan, depende sa kanyang otoridad. Sa lahat ng merong kakayanan, edi gumawa siya ng ayon sa kanyang kakayanan, inshallah. Faman aana al-muhakka asab, waman aana al-mukhti akta. Sino sino man daw ang tumulong sa may karapatan na nasagasaan kaya nagkaroon ng fitna, siya ay nakagawa ng tama. Pero sino man ang tumulong sa nagkamali, Sa panahon ng fitna, siya ay nakagawa rin ng pagkakamali. Kaya kapag may fitna, tigil ka muna, mag-obserba ka muna. Hindi porke may nagsumbong, paniniwalaan mo agad. Merong naunang nagsumbong, maniniwala ka kagad sa kanya. Hindi ganun. Ugali ng masamang tao yun. Masamang tao rin yung ganun. Yung kapag merong dumating sa kanya nag, magsusumbong, may hatol agad siya. Bago pa niya alamin kung ano yung tunay na nangyari. So katulad nung nangyari kina Dawud at Sulaiman nung meron dumating sa kanila na magkapatid na nagdedemandahan tungkol sa kanilang kambing. Yung isa merong ninety-nine at yung isa merong isa. At sinabi ni Dawud na tunay na kabilang daw dun sa mga uh, magkasosyo ang mga mapang-api. So hinatulan niya agad yung nanguha ng kanyang kambing o tupa ng kanyang kapatid. So hindi dapat ganun. So dapat pag may fitna, dahil ito'y pagsubok at ang tao ay kikilos ayon sa kanyang kakayanan, tumigil ka muna. Tingnan mo muna kung ano ba yung nangyayari. Hindi yung kampi ka ng kampi. Porke may nagsumbong, kakampihan mo kagad. O kaya porke yung isinumbong, hindi mo rin gusto, kakampihan mo rin yung nagsumbong. Hindi mo alam, yung tao na kinaayawan mo, yun, yun din pala yung inapi. At yung nagsumbong sa'yo na naunang nagsumbong, yun pala yung may kasalanan. Eh dahil gusto mo makapuntos doon sa tao na kinamumuhian mo, eh kumampi ka na rin doon sa nagsumbong. Parang yung mga ano, di ba? May mga tao nagsisiraan pero nagbabanding. Eh paano? Pareho sila ng kaaway eh. Nagsisiraan yun. No? Halimbawa, si Torno tsaka si Kapitan, no? Nagsisiraan yun. Tapos maya-maya, magkaakbay na. Kasi meron silang iisang kaaway. Hindi ganun. Hindi ganun. Wa in ashkala al-amru fahiya al-halatu allati warada an-nahi anil qitali fiha. So ito dagdag na paglilinaw doon sa hadith. Alhamdulillah. Magiging ganun lang kapag hindi malinaw ang kalagayan. Sino ba ang tama? Sino ba ang mali? Pero kung malinaw, edi kumampi ka doon sa nasa tama at labanan mo ang nasa mali. Wala syakka anna tabayyana al-haqqa anna tabayyana al-haqqi was-sawab fi mithli hadhihi adh-dhuruf allati taqa'u fiha al-fitan. So walang duda na mahirap na malaman kung sino ang tama at mali sa mga ganitong mga kaguluhan.
Watadharu fiha al-ahwa'u sa'bun jiddan. Na dahil dito nga, dahil ang mga tao ay mayroong kanya-kanyang mga pagnanasa o kanya-kanyang bias, kanya-kanyang kawalang katarungan o pagkiling, eh magiging mahirap nga talaga ang tabayyunul haq, ang pagtukoy sa katotohanan. Wal aqrabu ila salamati huwa al-bu'du wal i'tizal. Sa ganito mga pagkakataon, ang pinakaligtas o pinakamalapit sa kaligtasan ang pagiging malayo at ang kawalan ng kinalaman, insyaallah. Kay la yusibul muslimu daman haraman, nang sa gayon ng Muslim ay hindi magpapadanak ng dugo na ipinagbawal sa kanya na ipadanak. Wala yu'di musliman, at hindi siya mamiminsala sa Muslim. Wallahu a'lamu bisawab, at si Allah ang pinaka nakaalam at nakababatid sa kung anong matuwid sa mga bagay-bagay. So sa ganito mga pagkakataon, yung nga, mas mainam yung ano, magtitiyak palagi, yung hindi bara-bara ang tao sa kanyang mga gagawin o kakampihan o papanigan. Okay, kaya yung dati pa lang, mabigat na talaga yung loob ko dyan kay ano eh, kay Kapitan eh. Unang dating niyan dito, kukwento ko na lang sa inyo para huwag niyong gagayahin. Hindi ko siya nililibak dito. Kasi kung kaharap ko siya, sasabihin ko rin sa kanya to. Yung ano, nagsumbong sa kanya si Bading. Magkasama tayo nun eh. Nagsalam kami ni Manong. Assalamualaikum. Hindi nag-reply man lang ng salam ng tarantado. Ang sabi sa amin, anong problema niyo sa par- sa, sa parok? <laughs> Anong problema niyo sa Alhuda? Bakit ganyan kayo sa Alhuda? Ang iniisip ko, tarantadong to nung, nung gustong pala. Hindi nga nag-reply ng salam eh. Hindi ko talaga makakalimutan yung ginawa niya na yun eh. Ha? Eh, hindi eh. Ano, ano din eh. Kumbaga, gusto rin namin na ano din eh, na maglinaw eh. Kasi pagkakataon namin yun na ano. Kasi daming, daming sinumbong sa kanya. Kasi si Manong daw, namimirata ng programa ng Alhuda, mga kung ano-anong <laughs> bagay. <clears throat> Hmm. Lagi siyang bida. Hindi ganon. Huwag kayo, huwag kayong ganon. Hindi ganon yung ugali ng ano. Hindi ganon yung ugali ng Muslim. Matagal namin siyang pinagtiisan. Apat na taon. Tapos yung <laughs> nung kinukonsensya na namin siya, bigla siyang, matatalino talaga mga ano, mga narcissist. Biruin mo, naisip pa niya yun ha.
Sinabi ko sa kanya minsan, ayusin mo naman yung ugali mo. Apat na taon na kaming nagpapasensya sa'yo, kumbaga. Sagot ba naman, eh, nagtatanim pala kayo ng sama ng loob eh. <laughs> Kung di ba gago, eh, sarap pa ni. Nagpi- nanginginig din laman ko nun eh. Babalian ko ng leeg yun eh. Ganun. So magtitiyak muna kayo, hindi yung naghahatol agad kayo ng ano, ng kung ano-ano. So marami pang ano, marami pang kaguluhan ng lilitaw sa mga Muslim, specifically dito sa jamaan na ito. So dapat ano, alam niyo yung gagawin, inshallah. Kaya nga dito, ano na tayo dito eh, nakababad na tayo halos dito sa mga ano, pangyayari dito kasi marami tayong matututunan dito, inshallah. Kasi kung hindi natin ito matututunan, wala lang, manghuhula lang tayo kung ano yung gagawin natin kapag nariyan na ang mga fitna. So dapat alam natin ang gagawin, inshallah.
Isa ako, ano eh, may hatol na ako eh.
<laughs> Nili- ilang beses siya nilitis nun eh. Tapos yung litis sa kanya, may hatol na. Kunwari lang ano.
Oo, subhanallah, lahat sila.
<laughs>
Lahat, pati si Ismail.
Sasama pa niya yung, ano, yung mga taga-Parok, andito, mas marami pa sila sa ano eh, sa nililitis eh. So ito yung ano, inshallah, sa sumunod na topic, yung ano na, yung mga pinanggagalingan ng mga uh, fitna. So itong ano nito, kumbaga, yung tinutukoy dito ng mga pinanggagalingan ng fitna, yun doon sa mga hadith, kung saang lugar manggagaling yung mga malalaking fitna na mangyayari sa dulo ng panahon. Bawo, yung kung saan manggagaling si Dajjal, di ba? Sa Isfahan, sa, Ira, sa Iran, at yung iba't iba pang mga fitna. Sa Najad, at ang Najad na tinutukoy doon, hindi yung Najad ng Riyadh. Najad uli ng ano, ng Iran at Iraq, at iba't iba pang mga lugar na panggagalingan ng fitna. Ito yung malalaking fitna. Pero maliliit na mga fitna, patuloy ito na mangyayari sa mga Muslim. Kaya dapat alam natin yung gagawin natin, inshallah. Dapat matatag yung ano, matatag ang Muslim dito. Hindi siya balimbing. Hindi rin siya balimbing. Dapat may paninindigan siya sa mga bagay-bagay, inshallah. So tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.